So hello, what's up? Kamusta, mga lodi? So nandito na tayo, mga kaibigan. Kakain nga pala kami dyan sa Mang Inasal. So ako na po ang magsasalita para sa kanya dahil masyadong hindi na po maintindihan yung kanyang sinasabi, ano? Kasi medyo maingay po dyan sa loob. So ayan, mga kaibigan, na habang naghihintay kami, ayan, pa-video-video lang muna kami kasi medyo matagal pa yung kanilang ano, yung kanilang service. Oo. Maano din pala, mga kaibigan, maraming tao at maraming nag-order sa kanila. So, ayan po, mga kaibigan. Ala eh, papusing-pusing lang to si, ano, si Dagohoy na mukhang akala mo naman ay may pera. Ala eh. Ayan po, mga kaibigan, oh. Ang dami na pong nag-order sa kanila. So, hindi lang po kanin yung kanilang in-order kasi, mga kaibigan, pwede rin po kayo mag-order dyan, mga kaibigan, na kahit manok lang pala, ano. So ayan na nga po, mga kaibigan, dumating na po yung ating order. Kasi kanina pa tayo gutom na gutom niyan. So ayan, kumakain na tayo, mga kaibigan. Anak ko po, mga rode. Nako, kumakain na naman. Kaya nga nananaba eh. Lumalapad na yung mukha ni Dagohoy.
Yes!
Ang lakas naman pa naman sumubo ng kanin eh. Nako po, rode. So ayan na, mga kaibigan, magpatuloy na po tayo sa ating ginagawa at siyempre kailangan natin ubusin yan. So nga mga pala, mga kaibigan, ay nako, kasama ko nga pala yung partner ko. Na, ay minsan lang din ay mag-date din kayo eh. Wag lang puro ikaw lang kumakain sa labas. Dapat ay kasama mo yung asawa mo dahil yun ay pinakamaganda, di ba?
Yes!
So yun nga pala, mga kaibigan, kanina may napansin ako doon sa kabila. Parang may galit. Na, mukhang masama ang tingin sa atin, mga kaibigan. Patay tayo dyan. Oh, yan. Oh. Kaya pag dito sa Mang Inasal, mga kaibigan, sigurado mapaparami ka ng kain. Dahil dito sa Mang Inasal, walang diet-diet, di ba? <laughs> Wala lang diet-diet dito. Ano pa pinagda-diet mo dito? Kaya unli rice eh. Oh, di ba? So, kain ka ng kain dyan, Dagohoy. So nga pala, mga kaibigan, para sa kaalaman nyo, naka-apat na akong dagdag na rice dyan. Naku, nakakahiya naman aminin, pero yun talagang totoo eh. <laughs> Pasensya na po.